Hello guys! Magandang araw po sa lahat and welcome to my vlog. For today's video ay andito po pala kami ngayon sa grocery store at nag-grocery kami para po sa aking paninda sa aking maliit na tindahan, guys.
Yan po pala guys ang aking asawa, siya po ay nagtutulak ng cart dahil ako naman po ay nangunguha ng gusto po namin bibilhin at tinutotal po namin yan kung magkano po at magkano pong tutubuin namin. Siyempre, pag nagtitinda tayo, kailan din po ta kailangan po natin tumutubo, diba?
At ito nga po pala guys, sa mga sabon na po ng mga kinukuha namin, kaya kumuha po ako na extra basket para ihiwalay po namin yung mga sabon at shampoo. Kalain nyo yan guys, hindi ko naman po alam na mapupuno po namin yun, kaya nagkuha po ako na extra cart. Hindi na po pala ako nakapagkuha ng video doon habang nasa cashier po ako dahil nakalimutan din po ng aking asawa. Guys, andito na po pala kami sa may tulay. Siya po naghahatak ng cart at saka tinutulak na lang po niya pagpababa. Ang pinatid po namin sa aking anak yung cart na yun. So, andito na po pala ako ngayon sa bahay. Naglalagay na po pala ako ng mga presyo. Nilalagyan po namin, tinitingnan po namin magkano tutubuin namin. Hindi naman po tayo pwede magpatubo ng malaki kasi baga masyadong mabigatan naman po ng ating mga customer. O, diba? Customer ka.
Habang
Ako ay nagbisi-bisi yan sa paglalagay ng mga presyo. Yung aking asawa napapagod po sa paghahatak at pagtutulak po ng cart. Dahil dalawang karton po pala ang nalagyan ng aming mga pinag-grocery.
kaya
Kaya yun, napahiga-higa tuloy ang aking asawa. Kaya ako ngayon ay tuloy-tuloy pa rin sa aking ginawa dahil excited po ako na matatapos po agad para makapagtinda na po ako. At yun pala guys, ipapass forward po natin itong video ko dahil sobrang hawa naman po ng video ko. Kaya ngayon panoorin niyo po ang aking mga ginagawa guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys sa pagsusuporta niyo palagi sa aking mga video.
at yan
Lahat ng aking mga paninda guys ay pinagtutubuan ko lang po ng dalawang piso, tatlong piso. Pinakamataas po sa mga dilata ay limang piso. Siyempre po mabigat po yung mga dilata natin.
at
Napakalayo po pala ang aming nilalakad guys. Diba nakikita nyo naman po sa una nating video na sobrang mataas po yung tulay po na nilalakad lang namin. At siyempre sobrang bigat-bigat po kaya yung carton. Kaya hindi naman pwedeng tumubo tayo sa mga dilata ng dalawang pisos at tatlong piso. So itatanong ko po pala yung lahat ng mga nagtitinda, nagtutubo po ba kayo ng dalawang piso hanggang tatlong piso po sa mga dilata?
diba
Ang bigat-bigat kaya yun, kaya hindi pwede po na magtutubo tayo ng dalawang piso, tatlong piso po sa mga dilata ng iyo. Pero po katulad po sa mga crackers guys, okay lang po sa akin na tutubo ako ng dalawang piso dahil magaan lang naman po yung dalhin at saka sa mga chichirya po. So ayan naman po, ang nagre-request po ako sa aking asawa, siya naman po ay nagbubutas ng mga chichirya para isabit na lang po natin at para iwas po sa mga R A T.
T
Dahil sa sobrang pagod ng aking asawa, napahiga-higa siya habang mayroong ginagawa. So pagpahinga ka lang dyan mahal ko dahil pagod-pagod ka rin sa paghatak ng ating mga groceries. Ayaw mo kasi magpatulong sa akin, kaya ayan tuloy, pagod na pagod ka. Gusto ko lang po pala magpasalamat sa aking asawa na very supportive po sa lahat ng aking mga ginagawa.
At
Noon, pinangarap ko lang yan at saka ngayon ay natutupad na. Maraming salamat sa aking asawa pala nagtutupad ng aking mga pangarap noon. Ngayon ay natutupad ko na. At sobrang saya ko po dahil sinusuportahan niya po ako sa lahat ng mga gusto kong gawin sa buhay. So maraming maraming salamat din. I love you so much po. Eh, magpapahinga ka lang po muna dyan. Ako na lang po ang magtuloy-tuloy muna dito sa ating mga gawain sa paglalagay ng mga presyo dahil andito naman po yung anak mo nagkaaligid na naman sa atin.
Pero hindi
Hindi ko pala natapos ito guys sa isang gabi dahil sobrang dami naman po. Tapos ako lang mag-isa naglalagay ng mga presyo. Tapos hindi naman madaling maglalagay hanggat hindi mo alam kung magkano, hindi mo malalagyan agad. Kahit chinecheck ko muna po sa aking mga resibo kung magkano po ang puhunan nito. Hindi pala basta-basta magkaroon ng tindahan guys. Hindi porket na may tindahan tayo ay hindi na po tayo tutubo. Dahil ang pagod natin ay hindi mababawi. Kaya po tayo nagtitinda dahil gusto po nating umangat kaunti sa buhay, o diba? Uma, hindi naman po kami nahihirapan sa aming mga uh, kailangan araw-araw dahil andyan naman po ang aking asawa at napakasipag na asawa at, at na responsibilidad na pag-asawa, responsibilidad na ama sa apat na mga anak namin na andito nakasama sa amin ngayon. So ayan, ginawa po namin to lahat para po sa kanila. Kaya sana po suportahan niyo po kami dito. Maliban po sa aking pagtitinda at susuportahan niyo po ang aking full video. Kaya susuportahan po tayo lahat. At po nagpapasalamat po ako sa inyo dahil andyan kayo lagi nasusuporta sa lahat ng mga upload ko. Walang problema po guys, ay ako po ay nagsusuporta din po sa inyo. Pag nakikita ko po nagsusuporta kayo sa lahat kong mga video, susuportahan ko rin po kayo.
ayan guys,
Kasi hindi pa rin po ako natatapos sa aking mga ginagawa dahil marami po pala ito guys. At halos po pala mga chichirya yung mga nilalagyan ko ng mga presyo ngayon guys dahil papahuli ko na lang po yung mga sardinas at saka lahat ng mga dilata po dahil nasa pinakailalim po siya nakalagay. Mas inuuna ko po ito mga maliit para madali po siyang isasara.
pagkatapos
Tapos po lahat ng aking mga ginagawa guys ay bibidyohan po natin yung pagta finished product na po yung bagay, yung mga naisabit ko na po, nai-display ko na po sa aking tindahan. Ipapakita ko po yan sa inyo sa pinakahuli ng ating mga video.
at ito
Ito nga po pala guys ay panay ako tanong sa aking asawa dahil yung ibang presyo ay wala po sa aking papel na kasulat dahil wala naman pong presyo doon. So doon po niya hinahanap po sa pinakaresibo po.
o
Di ba guys, maganda po pag mag-asawang magtutulungan, wag po pabayaan yung mag-isa lang kumikilo sa lahat. Paano po pala matatapos agad kung mag-iisa ka lang, o diba? Ayan nga po pala guys, ay tingin ako ng tingin sa kanya, tanong ng tanong dahil hindi po ako makapag-decision kung magkano po ba talaga ang presyo na ito pag uh, si Chichirya na to, maliit po siya na cheapy po. Hindi ko po alam magkano, dalawa lima or tatlo lima, hindi, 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 hindi ko alam pa. O diba guys, nagpapatulong ako sa aking asawa para matatapos daw agad. <laughs> Pero ang ending ay nagtataluhan kami kung magkano yung ipipresyo namin sa chichirya na yan. Sobrang maliit po pala kasi.
Papatulong
Tulungan ko sa aking asawa para mabilis daw matapos guys, pero ang ending ay mas lalong natagalan dahil
Gustuhan lang kami sa kwentuhan ng kwentuhan, nagtatalo magkano, tanong sa kabila, tanong sa kabila, hindi na maintindihan kung ano ba talaga ang totoong presyo nito. Hindi po namin mahanap dahil mga bulag po kami pareho. <laughs> Kaya nga hindi ko alam kung magkano yung presyo, kaya pinipresyohan na lang po namin ng pili.
So ayan guys, Magic Sarap po pala ngayon guys ay hindi na po siya tag limang piso dahil tumaas po yung mga Magic Sarap ngayon guys ay nasa four seventy-five, four point seven five na po ang bawat isa niya guys sa grocery. Kaya ibenta po talaga natin ng six pesos. Hindi naman pwede na twenty-five centavos na lang po tutubuin natin bawat isa, diba?
Kaya mindset ba? Mindset, mindset lang, mindset. Ayan, meron din po para akong oyster sauce kasi syempre masarap ang ating niluto pag meron po ito, diba?
At ang presyo po pala niyan guys ay nasa six point seven five, kaya bibenta ko po siya ng ito, diba? one peso at mahigit lang po ang tinutubo ko guys. Hindi po tayo magtutubo na sobrang laki naman dahil nakakatakot naman po yung tinatawag natin na karma.
Oo, akala ko tapos na po yung mga chichirya. Meron pa po pala mga chichirya sa pinakailalim na tatakpan lang po. Kaya kailangan ko pong tapusin dito pero inaantok na po ako. Time check is eleven forty-five P M na po guys.
Pero
Tulad ng sinasabi ko, walang sukuan, laban lang. Ayan. Yung ano, cheese ring pala natin guys ay mabili po pala sa groceries nasa fifteen pesos, kaya ibibenta po namin ng eighteen pesos, o diba? Sa ibang tindahan po kasi daw sabi nila ay twenty pesos, pero nakakaawa naman po yung bumili kung sobra naman pong lakihan natin ng tubo, diba?
lalo po pala ako natagalan dito guys kasi tuwing maglalagay po ako ng mga presyo ay tingin ng tingin po sa resibo. Oh my goodness.
O diba guys, yung bunso namin sayaw ng sayaw sa harap ko dahil siguro natutuwa din siya dahil nag-, magtitinda po kami ngayon. Malapit na po siyang bibilhan guys.
O diba
Mas nakatipid kami kasi gabi-gabi po naghihingi po yung mga bata sampung piso, fifteen pesos, o diba? Kaya ibibili nila sa tindahan, dito na lang po sila bibili sa akin. Bahala na kung na ano na kami hingi sa papa niya, tapos ibibili sa akin, o diba? Pero iba naman po talagang budget yun kasi kahit wala kaming tindahan dito, talaga naghihingi po sila gabi-gabi. Kaya sayang naman po yung tutubuin, o diba? Magkakaiba lang naman po yung presyo namin dito at saka yung presyo na la-, dati nila binibilan dahil sampung piso po dun sa kanila, eight pesos lang po sa akin dito. So ayan guys, maraming salamat po pala sa panonood. So ito na po pala ang kasunod ng video ko na display ko na. So ayan na guys, tapos na po pala natin i-display ng ating mga paninda guys. So ayan, bibidyohan po natin at ipapakita ko po sa inyo ang finished product po ng aking ano, aking mga tinda. So ayan, aking asawa lang po pala ang gumagawa ng tindahan na yan guys. Siya po ang nagde-design lahat ng mga yan. So ayan guys, ipapakita ko po sa inyo. Ayan, mga, mga dilata ko po ay kaunti lang po.
Tapos mo.
Lahat po pala ng mga chichirya guys ay dito po sa may bintana. Nakasabit po siya lahat na yan, di ba? Ang ganda ng pagka-arrange kasi talagang natutunan ko po yan noon nung nag Tatrabaho pa po ako sa grocery kaya lahat po ng yan ay hindi po mahirap basta itanim po natin sa ating puso at isipan kung paano po tayo mag-display na magandang tingnan po para sa ating mga customer.
Yan na guys, patapos na po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat sa palaging pagsusuporta ng aking mga video. Don't forget to follow and subscribe po sa ating YouTube channel and sa ating Facebook po. Paki-follow and like po sa ating video. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. See you for next vlog. Bye-bye guys. Love you all.